Ayan mga sibuyas at bawang. May slice na namin. Tapos magluto ng sinangag. Tapos merong batang nag-aaral doon sa dulo. <laughs> Charot. Magluto ng 8 kilos na karne ngayong araw. Ng pork asado. Ayan. Ito na guys ang unang batch ng palaman ko. Bali, 2 kilong giniling. Hinanda ko na para lumamig ang mga palaman or ang palaman. Ayan. 2 kilo. Ang daming sibuyas at bawang. Luto na ito guys. At maganda yung pagkakagiling ng karne at pino. So, mabilis maluto. Ito na po ang ika-6 na kilo ng giniling na pork asado. Meron na akong dalawang batch na nauna. Halo-haloin lang natin. Hanggang magmantika na to guys dahil para ma-make sure na lutong-luto siya. Ayan. Ito na yung pang last na luto. Last na luto sa order ngayon. Pang 8 kilo ng karne. Dahil yung niluluto natin ay 2 kilo lang. Hindi kasya sa kawali. Kung maramihan. Kailangan natin palabasin ang aroma ng star anise.